Ng Metro!
Alas dos kuwarenta y singko na po ng hapon. Bago tayo magpatuloy, kasama natin nasa kabilang linya ngayon ang uh, chairman po ng uh, SINAG, Samahang Industriya ng Agrikultura, si uh, Engineer Rosendo So. Kasama nyo ngayon si Radyo Man Elmar. Magandang hapon sa iyo, Engineer So. Kumusta na po kayo?
Yeah, uh, Almar, uh, magandang hapon, magandang hapon pala.
Uh, alright, uh, kumusta na po ang monitoring dito? Kasi marami pa rin uh, mga <laughs> nagbebenta lang sa palengke, ha? Hindi sumusunod <laughs> dito sa uh, tinatawag ng uh, Department of uh, uh, Agriculture ha, na maximum uh, retail price, lalo na dyan sa pork o kaya naman ay uh, karneng baboy. Eh, kumusta na po yung monitoring nyo dyan, uh, Chairman So?
Yeah, so far, ano, uh, ang compliance ng uh, itong uh, mga producers is uh, around ninety-two percent, no? May mga two, uh, may mga eight percent pa rin hindi nagko-comply.
Aba, tumaas na ha?
So I think ang Department of Agriculture eh, uh, sinulatan yung mga uh, at napapasyalan yung mga hindi nag-comply doon sa price na na two hundred thirty.
Eh, parang nahirapan yata yung D A. <laughs> Nas, na, parang inabutan ng ilang linggo ha, uh, ilang buwan bago umabot sa sinasabi mo ninety-two percent na doon sa compliance sa M S R P para naman sa uh, uh, karneng baboy ha, uh, Engineer So.
Yes. Uh, yun ang ano, yun ang uh, uh, na-monitor natin. So pero majority pa rin eh nagko-comply dun sa presyo, no? And uh, we hope na yung sa palengke mag-comply din na majority para uh, wala tayong problema.
Pero masasabi mo pa rin na uh, yung compliance dito ay mabagal. Uh, would you agree to that? At uh, uh, yung mga retailer eh, eh, nahirapan sumunod dito. Uh, nagsarili po sila na presyuhan dito, uh, Chairman So.
Ah, uh, yeah, uh, dapat dapat mag-comply lahat para at least eh, wala tayong problema.
Nitong nakalipas na Semana Santa, ay traditionally bumababa talaga ang presyo niyan. Uh, kumusta na po ang inyong na-monitor sa ating mga palengke?
Yeah, yung sa palengke kasi ano eh, ang pinoproblema pinoproblema lang is sa uh, Metro Manila. Majority naman ng uh, uh, dito sa probinsya, no? Uh, wala tayong nakikitang uh, problema. So yun ang uh, uh, so far na uh, situation, no? Uh, so yung Metro Manila lang ang uh, nakikita natin na na problema dun sa M S R P na na, na tinupad.
Okay. Ano, alala ko nung buwan yata ng Marso nagpatupad dito yung D A ano doon sa maximum uh, uh, S R P. Eh, ano bang naging problema doon? Uh, sa logistic chain ba o iba pang uh, mga challenges dito po naman sa pork prices, uh, Chairman So?
Yeah, uh, dapat ma-check yung mga biyahero rin, no?
Oo.
Uh, and of course, uh, yung ibang retailer, kasi kung makita natin, eh, uh, yung ibang area naman eh, nakaka-comply. So, ibig sabihin, eh, uh, uh, ma-check dapat dun sa retailer kung saan galing yung mga pork na may proble- uh, may, uh, may problema sa presyo para ma-call ng attention yung biyahero at saka yung uh, producers. Kung hindi, uh, may problema yung retailer.
Mm-hmm, mm-hmm. Uh, epekto pa ba ito ng A S F o African Swine Fever? Nandyan pa rin ba? Uh, masasabi ba, uh, Chairman So?
Ah, uh, so far kasi ano eh, ang nawala talaga sa local, no, last year is around two million heads, no?
Mm. Mm.
So talagang malaki ang uh, apektado ang recovery natin kung uh, ngayon pa lang mag-alaga. It will take mga five to six months bago pwede mag-harvest, no, ng uh, ibig sabihin yung pag-alaga ng baboy, it will take five to six months. Eh.
So hindi pa naka-recover ano? Ganun ano?
So hindi talaga nakaka-recover pa up to now. Uh, kaya may, yung presyo talaga eh, uh, kung makita natin na yung dating uh, two hundred ten, two hundred twenty farm gate, umakyat ng two hundred thirty to two hundred forty.
Mm. Ang magkano ulit ang farm gate price ngayon? Uh, prevailing po?
Uh, two hundred thirty pesos ang farm gate price.
Ah, okay. Ah, uh, may mga impormasyon na lumutang na uh, hirap daw makakuha itong mga retailers ng supply ng baboy. Uh, ilang linggo na dyan sa lugar ng Batangas. Uh, paano po yan? Uh, anong impormasyon natanggap nyo po, uh, Chairman So?
Yeah, uh, yung area ng Batangas, uh, yun ang isang malaking tinamaan, no, ng A S F.
Bakit po?
So kung makita natin yung uh, laki ng uh, ng uh, uh, pagbawas ng uh, uh, itong port is uh, galing dun sa area ng Batangas.
Ah, okay. So kung hirap sila dyan sa Batangas, anong mga lugar naman yung may mga option sila o kaya naman ay saan sila kumukuha ng mga bulto-bulto na pang-supply po?
Ah, uh, nationwide naman eh, yeah, uh, yung Region three, uh, uh, kumukuha sa Re- Region three, and of course yung area ng uh, uh, Region four, uh, uh, part of uh, Region five.
Para ma-offset ano? Para ma-offset.
So uh, yun ang nagpupuno, no, uh, dun sa dun sa uh, pagkulang dun sa area ng uh, Batangas.
Ah, okay. Alright, uh, ang sabi ng D A, yung mga palengke o kaya naman mga retailers na hindi sumusunod sa M S R P sa presyuhan, dito po naman sa pork prices, eh, susulatan po nila ha, para mag-explain. Uh, Sa tingin nyo ba, sapat ba itong diskarte ng D A o nakukulangan po kayo? Eh, hanggang problema, problema po yung pagbaba ng uh, pagsunod ng mga maraming retailers dyan sa M S R P, uh, Chairman So, how's that?
Yeah, I think uh, I think uh, dapat ma-explain, no, uh, kung saan magkakaproblema kasi uh, yung computation naman eh kung uh, uh, yung farm gate eh nag-start sa uh, yung presyong two hundred thirty pesos plus seventy yung uh, uh, patong ng uh, ketong biyahero up to Sabit Ulo, and yung from Sabit Ulo eh uh, going to retailer, uh, yun ang fifty pesos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, dapat pumasok dun sa retail price na three fifty ang computation ng liem, uh, itong Kasim tsaka Pigi, no? Yung liempo, uh, three hundred eighty, dapat pumasok dun sa presyong yon. So, dapat uh, uh, ma-check natin mabuti kung uh, bakit uh, uh, may mas malaki pang uh, presyo na, uh, mas mataas pang presyo na nangyayari. Dapat pasok yung presyo na three fifty tsaka three eighty.
Oo nga, no? three fifty to three eighty. Uh, alright, uh, so sa pin po ng bigas, uh, kumusta naman ang inyong monitoring dyan sa M S R P, uh, mga prevailing price, at dyan sa ating uh, mga uh, presyuhan sa regular milled rice at uh, iba pa. Uh, kumusta naman po ang inyong monitoring, uh, Engineer So?
So, so far, yung, uh, yung imported, no, yung M S R P, uh, nasa forty-five pesos uh, to, uh, yun ang uh, dapat masunod.
Opo.
Uh, yung local uh, na uh, bigas naman natin, no, yung twe-, uh, twenty-five percent broken, uh, pumapatak na uh, thirty-eight pesos uh, up to forty pesos. So, uh, mas mababa dun sa imported, no? And uh, yung regular meal, may nakikita tayong nasa thirty-five to thirty-six pesos.
Aba, thirty-five ba? Pero sabi naman kasama namin, hirap din sila makakita ha. Uh, sa ganung, oo.
Yung regular meal, no? Regular meal na sinasabi natin.
Ah, oh.
Yung, yung five percent broken, yun ang uh, uh, prenepresyo at uh, forty-five pesos.
One just last point, uh, ngayong taon po, uh, tingin nyo ay mas record-breaking ba ulit tayo ang ating D A mag-i-import ng bigas? O nung nakarang taon, nabansagan tayo sa buong mundo. What about this year po? Uh, ang inyong forecast po rito, uh, Chairman So?
Ah, this year, ang tingin naman natin eh uh, mas uh, mas uh, maganda this year, no, compare last year.
Mhm.
Pero of course, kung makita natin yung heat index ngayon, eh tumataas din ng fifty fifty ano eh uh, degrees, no? So ang taas din. Uh, uh, yun lang yung uh, water supply natin this year.
Mhm.
Uh, yung mga dam eh sa ngayon eh may tubig pa rin compare dun sa com- compare last year.
At
Yung water level ng dam natin eh mas mataas this year.
oo nga, no. Oo nga, no. So talagang malaking papel din pala, no? Kasi maalala ko last year napakaaga, eh, matindi na yung init na naranasan natin. So malaking epekto doon sa ating uh, sa produksyon ng mga palay natin at uh, mga bigas. So this year medyo mag-iibang anihan po natin yan, ano, uh, Chairman So.
Yes, oo. Uh, this year, this year, uh, uh, ang tingin naman natin eh uh, yung first quarter natin eh ano eh medyo mas malaki ang uh, inani natin compare last year. We hope continues ito, no, na uh, tataas yung uh, production natin up to December.
Uh, wag lang tatamaan tayo ng mga bagyo ha, sa pagpasok ng kalagitnaan ng taon. <laughs> At uh, baga ma-offset pa yung magagandang forecast natin na yan, ha, Chairman So. <laughs> Mm.
Uh, pero sa tingin natin uh, itong taon naman eh, better than last year.
Uh, hopefully ha, uh, sana magkatotoo yung inyong forecast. Maraming pong salamat ha, Engineer Rosendo So, ang chairman po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Maraming pong salamat ha. Good afternoon po sa inyo.
Maraming salamat. Magandang hapon po.
Uh, magandang hapon din po. So yan po ha, yan po ang monitoring ng uh, SINAG. So ninety to ninety-one percent yung kanilang monitoring na nasusunod naman tong M S R P. Pero mas mababa yung pagtingin dito ng D A na marami pa rin hindi sumusunod doon po naman sa maximum uh, suggested retail price para naman sa presyuhan ng karneng baboy.